Welcome sa ating channel. Today, pag-uusapan natin ang ilang tips para sa successful hog raising. Ready na ba kayo? Let's go! Unang tip, piliin ang tamang breed. Importante na ang pipiliin mong breed ay swak sa klima at kondisyon ng inyong lugar. Dito sa atin, maganda ang mga breeds tulad ng Large White, Landrace, at Duroc. Pangalawa, bigyan ng maayos na housing ang mga alaga. Dapat malinis, maaliwalas, at hindi masikip ang kulungan. Tip number 3, tamang nutrition at feeding. Siguraduhin kumpleto ang pagkain nila sa nutrients na kailangan. Maiging magpakain ng commercial feeds na formulated para sa iba't ibang stages ng growth ng baboy. Importante rin ang pagkakaroon ng fresh water palagi. Siyempre, huwag kalimutan ang paggamit ng Nutriwin Feeds para sa inyong mga alaga. Ang Nutriwin Feeds ay may tama at balanseng nutrisyon upang lumaking malakas at healthy ang ating mga baboy. Tip number 4, kalusugan at bakuna. Regular na pakonsulta sa veterinarian para sa tamang vaccination schedule. Maiiwasan ang mga common diseases tulad ng hog cholera at foot and mouth disease kapag updated sa bakuna ang mga alaga natin. At ang huling tip, record keeping. Importanteng magtala ng mga detalye tungkol sa inyong mga baboy, tulad ng birth dates, vaccination records, at weight monitoring. Kung may mga tanong kayo or suggestions, feel free to comment below. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang farming tips. Hanggang sa muli, happy farming!